Kiri, anong oras na ba? Kakain na tayo.
Nakita ko kanina doon, mag-aalas 10 na.
Nagugutom na ako eh. Asa ba si Carol?
Ako nga din eh, gutom na gutom na. Napansin ko kanina yung papasok ng warehouse.
Kaya pala hindi ko nakikita sa selling area.
Oo.
Pumunta ng warehouse.
Oo, kanina pa yun.
Alam niya naman kakain na tayo. Pupunta pa siya ng warehouse.
Ewan ko ba, sinabihan ko na yung kanina eh. Hindi mo nakikinig.
Ang tigas talaga ng ulo ng Carol na yan. Ano naman gagawin niya sa warehouse? Alam niya naman kakain na tayo. At alam niya yung oras ng kain natin.
Di ba? Tara na, sunduin na nga natin yun.
Tara nga! Teka lang, di ba pag ganitong oras, pag mga lunch break na, sinasara na yung warehouse?
Oo, pagkakaalam ko sinasara ni warehouse man yun.
Pati siya natatakot dito.
Hindi ko nga alam sa kanya eh.
Asa na ba yun? Ayun.
Ayun siya. Tara, punta natin.
Si Carol ba yan?
Si Carol nga.
Hoy, Carol! Ano ginagawa mo dyan? Oh, nandito kayo.
Tara na, kakain na tayo.
Syota ka! Kumakain ka dyan! Kaya kumakain ako ng chocolate para hindi ako magutom lalo. Pasensya na kayo.
Carol! Ikaw pala yung kumakain dyan?
Hala! Alam mo, nakakain na tayo tapos kakain ka pa dyan. Oh my God, Carol! Ginagawa mo, nakakahiya ka.
Kung sino-sino pa yung pinagbibintangan mo, ikaw lang pala yung kumakain dyan.
Tapos chocolate pa yung tinira niya.
Grabe ka talaga, Carol.
Uy, Carol, gagi. Baguhin mo yung ugali mo, ha? Hindi naman ako pagsusumbong, di ba?
Kaya nga.
Mamaya kami pagbentahan yan.
Sumasahod ka naman, di ba? May pambili ka naman.
Ay, naku. Ano, susumbong ba natin yan?
Ewan ko, wag na. Kaibigan naman natin yan eh.
Sumanahimik na lang tayo.
Oo.
Kawawa naman pag natanggal sa trabaho.
Kaya nga eh.
O, Carol, ha? Mananahimik kami, ha? Hindi kami magsasabi, ha? Pero huwag mo na ulitin yan.
Oo, Carol. Delikado.
Ay, naku, bahala ka.
Ano yun? Nagutom ka na?
Oo. Gusto niyo ba?
Tara, makijoin na rin tayo sa kanya. Total, wala namang bantay sa labas.
Tara.
Ah! <laughs>